Jose. Huling mga sandali na lamang, Jose. May huling kahilingan ka ba? Ang hinihingi ko'y sana'y magbalik loob ka sa Diyos. Subalit ito'y hindi ko maipilit.
Padre, hiling ko na sana mabasa ang mga tula ko. Sa aking mga salita, naroon ang mga pangarap ko para sa bayan. Hiling ko na sana na ito'y manatili at magsilbing tanglaw sa dilim.
Iyon lang, wala nang iba. Ang magbalik loob sa Diyos. May pagkakataon ka pa, Jose. Ang Diyos ang magpapatawad.
Ang Diyos ko ang aking budhi, Padre, at ang aking budhi ay malinis. Wala akong pinagsisihan. Sa aking panulat, hindi ko binalak na maging kaaway ng simbahan, kundi ilantad lamang ang katotohanan. Hiling ko na sana maipagtanggol ko ang aking dignidad hanggang sa huling hininga. Consummatum est! Nasaan ako? Ano ito mga ingay? Bakit ang ingay? Ang mga lansangan ay sementado na. Ang mga kalesa ay napalitan ng mga makina na umuusok at nag-iingay. Ang mga tao, iba ang kanilang pananamit. May kung anong bagay silang hawak at nakatutok dito ang kanilang mga mata. Ito ba ang bayan na pinangarap ko?
Kuya, bili na po kayo, kuya.
Masyado ka pang bata para magtrabaho. Bakit hindi ka na sa paaralan?
Wala po kaming pera, kuya eh. Di po kaya ng magulang ko. Minsan nga po wala po kaming makain.
Noong panahon ko, ang edukasyon ay para lamang sa ilan. Ipinagtanggol namin ang karapatan ng bawat Pilipino na makapag-aral, na makalaya sa kamangmangan. Akala ko, paglipas ng panahon, lahat ay magkakaroon ng pagkakataong matuto. Ngunit bakit tila kahirapan pa rin ang shutdown?
Sa aming panahon, ang edukasyon ay isang pribilehiyo, hindi isang karapatan. Ngunit ngayon, bakit ang mga batang tulad mo ay naiiwan pa rin? Ang kaalaman ay susi sa kalayaan. Nasaan ang susi na iyon?
Kulong na yan, mga kurakot, i. Kulong na yan, mga kurakot, i.
Binibini, bakit kayo nagsisigawan? Ano ang inyong ginagawa?
Kami po ay nagrarally, sir, laban sa korupsyon sapagkat ang gobyerno ay ginagamit ang pera ng taong bayan para sa kanilang sariling bulsa. Kagaya na lamang po ng flood control. Ito pong project na to ay ginawa para sa mga taong bayan na binabaha, ngunit ito po ay parang naging multo. Kagaya na lang ng pera ng taong bayan na nawala, milyon-milyon.
Hmm, may kalayaan kayong ipagsigawan ng inyong karapatan.
I. Kulong na yan, mga kurakot, i. Kulong na yan, mga kurakot.
Sa aming panahon, ang mga Pilipino ay walang boses. Ang mga praile at Kastila ang nagdidikta sa lahat. Subalit ngayon, kayo ay malaya na. May karapatan kayong magsalita at ipaglaban ang inyong pinaniniwalaan. Ngunit, bakit tila hindi pa rin sapat? Bakit ang ating kalaban ay hindi na dayuhan, kundi ang sarili nating mga kababayan? Ang mga Pilipino na ang siyang nag-aabuso sa kapwa Pilipino.
Binibini, ano yung binabasa?
Ah, eto po, ang Batas Rizal. Mandatory po ito sa lahat ng kolehiyo. Tungkol po ito kay Doctor Jose Rizal.
Batas? Na tungkol sa akin? Bakit?
Po? Para po mas maunawaan ng mga kabataan ang sinulat ni Doctor Jose Rizal, lalo na ang mga nobelang Noli Me Tangere and El Filibusterismo. Ngunit marami pa rin ang hindi nagbabasa. Ginagawa lang nila ang mga kailangan gawin about sa Batas Rizal. Ngunit hindi naman naunawaan ang tunay na mensahe.
Gusto niyo po bang basahin?
Isang batas para sa akin. Hindi ko inakalang darating ang araw na ang aking mga isinulat ay magiging bahagi ng batas. Isang karangalan, ngunit kung bakit marami pa rin ang hindi nakikita ang esensya ng aking mga akda. Hindi ba dapat ang kasaysayan ay matutunan? Hindi lang sa pamamagitan ng batas, kundi sa pag-unawa at pagmamahal sa bayan? Ang aking mga salita ay hindi dapat maging simpleng teksto, kung magsilbing gabay sa pagiging tunay na Pilipino.
Marami nang nagbago. May kalayaan na kayong magsalita. May kakayahan na kayong pumili ng inyong mga lider. Subalit ang problema sa edukasyon at korupsyon ay nandyan pa rin. Hindi pa rin nakalaya ang ating bayan sa kamangmangan at kasakaman. Ang mga suliranin ay nagbago ng anyo, ngunit ang mga ugat ay nananatili.
Ang katarungan, kalayaan at katapatan ay hindi natatapos sa isang henerasyon. Ang tunay na laban ay araw-araw na pagpapahalaga sa mga aral ng kasaysayan at sa pagpili ng tama. Sa inyong mga kamay nakasalalay ang kinabukasan ng ating bayan. Bawat isa sa inyo ay Rizal sa panahon ngayon. Sa inyo nakasalalay ang tunay na pagbabago.